Welcome po sa Film Recaps Tagalog. Sa ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang movie na pinamagatang Looking Up. Nagsisimula ang palabas sa pamamagitan ng pagpapakita ng dalawang lalaking astronaut mula sa China. Sila ay nagdaraos ng press conference bago sila tumungo sa Shiguang No. 16 spacecraft. Si Guxing ay apat na beses nang naglakbay sa kalawakan. At si Ma Fei ay malapit na ring maglakbay sa kalawakan sa unang pagkakataon. Pinapahalagahan ng lahat ang dalawang astronaut at nagpalakpakan upang tapusin ang kanilang misyon sa kalawakan at ligtas na makabalik sa lupa. Gayunpaman, nang ang mga mamamahayag ay magsasagawa ng isang sesyon ng panayam sa mga pamilya ng astronaut, napagtanto ni Ma Fei na ang kanyang pamilya ay hindi dumalo sa press conference. Ang eksena pagkatapos ay lumipat sa nakaraan. Noong Setyembre taong 1990, si Ma Fei ay bata pa at sumasayaw kasama ang kanyang mga kaibigan upang salubungin ang tanglaw ng Asian Games. Ang isa sa mga nagdadala ng sulo ay ang kanyang ama, si Ma Haowen na isang inhinyero. Naging instrumento sa pagtatayo ng Dongpei Bridge at ipinagmamalaki ng mga Chino noong panahong iyon. Bago tumakbo sa tulay ng Dongpei, niregaluhan ni Ma Haowen ang kanyang anak ng isang globo na gawa sa football, at pagkatapos ay proud siya habang hawak si Ma Fei. Gayunpaman, biglang gumuho ang tulay na kanilang ipinagmamalaking ginawa at dahil dito ay nasira ang reputasyon ni Ma Haowen. Hindi lamang iyon, kinailangan din niyang tanggapin ang kanyang sentensya sa bilangguan dahil itinuring siyang pabaya sa pagdidisenyo sa pagtatayo ng tulay at nadungisan ang pagmamalaki ng kanyang bansa sa mga pagkakamaling nagawa niya. Pagkatapos ay sinentensyahan si Ma Haowen ng 7 taon sa bilangguan. Pagkatapos ng isang taon sa bilangguan, nagulat si Ma Haowen sa pagbisita ng kanyang asawang si Shinyo. Gustong magsampa ng diborsyo dahil nahihiya siyang maging asawa ng isang bigong inhinyero na naging dahilan ng pagbagsak ng tulay. Hindi makatanggi si Ma Haowen sa kagustuhan ng kanyang asawa, dahil iniisip din niya ang kinabukasan ni Ma Fei at ayaw niyang magdusa ang kanyang anak. Ginugol ni Ma Haowen ang kanyang mga araw sa kulungan na puno ng kasawian dahil palagi siyang tina-target ng mga bilanggo doon. Madalas ding binubuli at pinapahiya si Ma Fei dahil sa masamang reputasyon ng kanyang ama. Sa gabi, nang siya ay umuwi, nakita niya ang kanyang ina na nakikipag-usap sa isang lalaking nagngangalang Meng. Sinabi ng lalaki kay Ma Fei na ilalabas sila ng kanyang ina sa sitwasyong nagpahirap sa kanila sa mahabang panahon, at nangakong ipapadala si Ma Fei sa isa sa pinakamahusay na paaralan. Makalipas ang 7 taon, noong 1997, sa wakas ay pinalaya si Ma Haowen mula sa bilangguan at nagpasyang bumalik sa kanyang tahanan sa lungsod ng Dongpei.
Gayunpaman, ang mga residente doon ay napupuot pa rin sa kanya para sa nangyari ilang taon na ang nakakaraan. Iniisip ng mga tao na pinahiya niya ang kanilang lungsod, kaya naman ay pinapalayas si Ma Haowen mula doon. Dahil sa ayaw niyang gumawa ng gulo ay umalis na lang siya, at pagkatapos ay binisita ang bahay ng dati niyang asawang si Shinyu na ngayon ay nakatira kay Meng. Umaasa siyang makikita niya ang kanyang anak dahil miss na miss niya ito. Ngunit sinabi ni Shinyu na wala si Ma Fei, dahil siya ay nag-aaral sa Boyu High School. Ito ay kabilang sa apat na pinakamahusay na high school sa Dongpei. Hindi nagtagal, nakatanggap ng tawag si Meng mula sa prinsipal na nagngangalang Yan. Ipinapaalam sa kanya na pinatalsik si Ma Fei sa paaralan dahil sa paglaktaw sa klase at pagbabasa ng Jinyong Martial Arts. Nang marinig ito, nagmadaling pumunta sina Shinyu at Meng sa paaralan. Nakita nila ang prinsipal habang pinapagalitan si Ma Fei sa harap ng lahat ng mga estudyante doon. Pagkatapos ay nakipagkita sina Shinyu at Meng kay Principal Yan sa kanyang opisina, at nakiusap na huwag paalisin si Ma Fei sa paaralan. Gayunpaman, iginiit ni Principal Yan na patalsikin ang bata dahil inaakala niyang ang isang bobong estudyante na tulad ni Ma Fei ay makakasira lamang sa magandang pangalan ng paaralan. Samantala, si Ma Haowen na dumating din sa paaralan ay napansin na nawala ang larawan ng mga high-achieving student na nakadisplay sa dingding. Pagkatapos ay nagpasya si Ma Haowen na pumasok upang makipagkita kay Principal Yan. Sinabi niya kay Principal Yan na nagmamalasakit lamang ito sa mga mahuhusay na mag-aaral at pinapatalsik ang mga mag-aaral batay lamang sa kanilang mga marka. Nang marinig ito, lalong nainis ang principal at hindi na magbabago ang kanyang desisyon, lalo na matapos malaman nang nakatayo sa harap niya ngayon ay si Ma Haowen, isang ex-convict na nahatulan ng kahihiyan sa kanyang bansa. Hindi lang tumahimik, hinamon ni Ma Haowen si Principal Yan at sinabing tuturuan niya si Ma Fei hanggang sa makapasok ito sa top 10 sa kanyang paaralan. Kung magkatotoo man ito, kailangang pahintulutan ni Principal Yan si Ma Fei na ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral sa Boyu High School hanggang sa graduation. Ang principal ay sumang-ayon na hayaan si Ma Fei na manatili saglit, sa kondisyon na siya ay mananatiling nasa top 10 ng paaralan. Pagkatapos ay iniuwi si Ma Fei ng kanyang ama. Ipinahayag ni Ma Fei ang kanyang pagkabigo sa kanyang ama dahil habang ito ay nasa bilangguan, hindi man lang nagbigay ng balita tungkol sa kanya. Humingi rin ng tawad si Ma Haowen sa kanyang anak, at pagkatapos ay nagpaliwanag na gusto niya lang na ituon ni Ma Fei ang kanyang pansin sa edukasyon at hindi na kailangang mag-alala tungkol sa kanya. Kinabukasan, dinala niya ang kanyang anak sa isang lugar, kung saan nilayon ni Ma Haowen na maghanap ng trabaho doon. Gayunpaman, pagkatapos mag-apply ng trabaho sa iba't ibang lugar, wala ni isang kumpanya ang gustong kumuha kay Ma Haowen dahil sa kanyang masamang reputasyon sa nakaraan. Nang sila ay uuwi na, hindi sinasadyang nakatagpo ni Ma Haowen ang isang lalaking nagngangalang Leo na naging dati niyang empleyado.
Gayunpaman, sa halip na tulungan si Ma Haowen na makakuha ng trabaho, tinawag na lang ni Leo ang lahat ng naroon upang lumapit at pagtawanan si Ma Haowen sa harap nila. Sa inis ni Ma Fei dahil pinahiya ng ganoon ang kanyang ama sa publiko, biglang itinulak si Leo. At pagkatapos ay nagmadali silang umalis doon. Pagkalipas ng ilang araw, hindi sinasadyang muling nakatagpo ni Ma Haowen si Leo na nahihirapan dahil walang sino man sa kanyang mga nasasakupan ang nakakaintindi ng construction, kaya hindi natuloy ang project na ginagawa nila. Dahil alam ito, nag-alok si Ma Haowen na tulungan si Leo sa pagsasabing kaya niyang lutasin ang problema sa construction na kinakaharap nila. At ito ay sa loob lamang ng 2 minuto at sa murang bayad. Sa maikling kwento, nagawa ni Ma Haowen na tapusin ang trabaho sa loob ng 2 minuto. Nang makita ito, humingi si Leo ng tawad sa kanya dahil sa pang-iinsulto at pagmamaliit sa kanya. Ngunit baliwala ito kay Ma Haowen, basta't binigyan siya ni Leo ng trabaho at pinasahod sa tamang halaga. Sa paglipas ng panahon, sa wakas ay nagkaroon na ng sapat na kita si Ma Haowen para mabuhay. Isang araw, isang lalaking nagngangalang Lu Dato na dating apprentice ni Ma Haowen ay tila nahihirapan sa isang construction project na kanyang ginagawa. Si Lu Dato na batid na si Ma Haowen ay nangangailangan ng permanenteng trabaho, kinuha ito sa mataas na bayad, at nagbigay din ng komportableng tirahan para kay Ma Haowen at sa kanyang anak. Nang sila ay matutulog na, sinabi ni Ma Fei sa kanyang ama na hindi siya sigurado sa target na mapabilang sa top 10. Gayunpaman, ayaw din ni Ma Fei na biguin ang kanyang ama. Pinakalma ni Ma Haowen ang kanyang anak sa pagsasabing gusto lang niyang ibuli si Principal Yan, at gusto lang niyang magsikap si Ma Fei sa pag-aaral, at ayaw niyang ipagpilitan ang kanyang kagustuhan sa mahal niyang anak. Naniniwala si Ma Haowen na si Ma Fei ay isang matalinong bata, kaya siya ay magsisikap na matulungan ito sa kanyang pag-aaral. Sinisikap din ni Ma Haowen na matuto ang kanyang anak sa isang lateral na paraan at hindi lamang mula sa aklat ng paaralan. Ito ay upang buksan ang kanyang mga mata sa mundo. Sa panghihikayat ng kanyang ama, si Ma Fei ay nagsimulang mag-aral ng mabuti at sa wakas ay nasa isang magandang ranggo. Mas nagsumikap din si Ma Haowen para makabili siya ng computer para sa kanyang anak, para mas madali para kay Ma Fei ang pag-aaral. Hindi nagtagal, isang babaeng nagngangalang Tian Xiang ang bumisita sa bahay ni Ma Haowen. Si Tian Xiang pala ay ang homeroom teacher ni Ma Fei na pumunta doon upang tingnan ang kanyang kalagayan. Nang makita si Ma Fei na naglalaro ng computer games, mukhang nagalit si Tian Xiang at binalaan si Ma Haowen na ang mga computer games ay gagawing tamad ang mga bata sa pag-aaral.
Gayunpaman, nangatwiran si Ma Haowen na ang labis na pag-aaral ay talagang magpapabagot sa mga bata at mahihirapang maunawaan ang aralin, kaya sa wakas ay naunawaan iyon ni Tian Xiang. Pagkatapos ay sinabi ni Tian Xiang kay Principal Yan na si Ma Fei ay bumubuti sa kanyang pag-aaral. Nagawa niyang umakyat ng 5 ranggo sa kanyang klase. Gayunpaman, si Principal Yan ay hindi lubos na humanga sa pag-unlad ng pag-aaral ni Ma Fei at sa halip ay mas lalo pang minamaliit ang bata. Kinabukasan, hindi sinasadyang nasangkot si Ma Fei sa isang insidente kasama ang isang grupo ng mga kabataang gangster habang papunta sa paaralan. Sa kabutihang palad ay dumating ang kanyang ama, at sinabihan siyang tumakbo kaagad papuntang paaralan at siya ang haharap sa mga gangster. Dahil sa pangyayaring iyon, nahuli si Ma Fei sa paaralan, at pinarusahan ng prinsipal. Hindi lang iyon, sinuspinde rin ni Principal Yan ang katayuan ng isang permanenteng empleyado na si Tian Xiang dahil lang sa pagmamalasakit nito kay Ma Fei. Nang nakauwi na si Ma Fei, sinabi niya sa kanyang ama na pinarusahan si Tian Xiang dahil lang nagmalasakit ito para sa kanya. Gayunpaman, hindi umimik si Ma Haowen at ipinakita lamang niya ang kanyang bugbog na mukha sa pamamagitan ng mga gangster. Ilang sandali pa, ang mga kapitbahay na nakakaalam na si Ma Haowen ang dahilan ng pagguho ng Dongpei Bridge ay dumagsa sa kanyang bahay. Papaalisin na sana siya doon ngunit tumayo si Ma Haowen at sinabing hinding-hindi siya susuko. Kinabukasan, maagang gumising si Ma Fei para magsulat ng mensahe sa kanyang ama na gustong maging katulad niya na hindi susuko. Pagkatapos noon, nagtungo si Ma Haowen sa istasyon ng pulisya upang isumite ang ilan sa mga ebidensyang nakalap niya tungkol sa gumuhong tulay ng Dongpei. Sigurado si Ma Haowen na may mga partido na ng abuso sa mga materyales sa construction na hindi ayon sa pamantayan dahil kalkulado niya ang lahat. Gayunpaman, walang sino man sa mga pulis ang handang makinig sa kanyang paliwanag, at inakala na si Ma Haowen ay gumagawa ng kwento. Dahil sa inis na ayaw marinig ng pulis ang kanyang paliwanag, hindi niya sinasadyang nasaktan ang damdamin ni Ma Fei nang ito ay sumigaw sa sobrang excited sa paparating na airshow. Ngunit agad na napagtanto ni Ma Haowen ang kanyang pagkakamali at humingi ng tawad kay Ma Fei. Nangakong sasamahan siya para sa palabas. Gayunpaman, hindi pinayagan ni Principal Yan si Ma Fei na umalis sa dormitoryo para lamang manood ng airshow, dahil malapit nang humarap sa pagsusulit si Ma Fei. Kinabukasan, sa hindi inaasahang pagkakataon, desperado si Ma Fei na makatakas mula sa dormitoryo para manood ng airshow kasama ang kanyang ama. Ngunit pagdating nila doon, naubusan sila ng tiket kaya dinala siya ni Ma Haowen sa isang burol kung saan mas malinaw nilang masisilayan ang airshow. Pagkatapos noon, sumakay ang mag-ama sa bus para umuwi. Sa kalagitnaan ng biyahe, bumaba si Ma Fei sa bus dahil gusto niyang kumuha ng mainit na tubig sa rest area.
Gayunpaman, si Ma Fei ay sumakay sa maling bus at nawalay sa kanyang ama. Pagkatapos ay hinanap ng mag-ama ang kinaroroonan ng isa't isa, ngunit naabutan sila ng malakas na bagyo na agad na nagdulot ng mga pagbaha sa lugar. Hindi agad sumuko si Ma Haowen at patuloy na hinanap ang kanyang anak. Sa kabilang banda, sinikap ni Ma Fei na gamitin ang kanyang talino upang gumawa ng isang simpleng bangka upang hindi siya malunod. Hanggang sa tuluyang mailigtas ng rescue team at muling nakasama ang kanyang ama. Ilang araw pagkatapos ng insidenteng iyon, sa wakas ay inihayag ang mga resulta ng pagsusulit. Si Ma Fei ay hindi nakapasok sa top 10 at napunta sa top 64 na posisyon. Kahit na ganoon, si Ma Haowen ay nakaramdam pa rin ng pagmamalaki para sa kanyang anak. Sa ibang lugar, si Tian Xiang ay palihim na pumasok sa silid ng guro upang kunin ang sanaysay ni Ma Fei dahil pakiramdam niya ay may kakaiba na ang isang sanaysay na kasing ganda nito ay makakakuha ng 0 na marka. Ibinigay ni Tian Xiang ang sagotang papel kay Ma Haowen, at pagkatapos nito ay pumunta siya sa silid ni Principal Yan upang magprotesta. At nagkataon na ang mga guro ay kasama rin doon. Hiniling ni Ma Haowen sa kanila na basahin ni Ma Fei ang sanaysay na isinulat niya sa harap ni Principal Yan at ng Teacher Council. Noong una, tumanggi si Principal Yan na magbigay ng pahintulot, ngunit pumayag ang ibang mga guro na bigyan ng pagkakataon si Ma Fei na basahin ang kanyang sanaysay sa harap nila. Lumalabas na si Ma Fei ay nagsulat ng isang sanaysay tungkol sa kanyang pangarap na maging isang astronaut, at gayon din ang mga paghihirap na kanyang dinanas dahil siya ay anak ng isang tao na itinuturing na nagpahiya sa kanilang bansa. Gayunpaman, palaging ipinagmamalaki ni Ma Fei ang pagiging anak ng kanyang ama, at naniniwala na ang bawat bata ay may karapatang abutin ang kanilang mga pangarap, lalo na kung nagsumikap silang matupad ang mga pangarap na iyon. Ang mga guro na nakinig sa sanaysay ay talagang na-appreciate ang mga kaisipan ni Ma Fei na nakapaloob doon at nagpasyang bigyan siya ng perfect score. Nang marinig ito, lalo pang naging proud si Ma Haowen sa kanyang anak, pati na rin kina Shinyu at Meng na naroon na labis ding humanga sa sanaysay ni Ma Fei. Pagkatapos noon, biglang may baliw na pumasok sa loob ng school ground, kung saan galit na galit na inutusan ni Principal Yan ang mga security officer para itaboy ang lalaki. Gayunpaman, pinigilan ni Ma Haowen at hiniling kay Principal Yan na ibunyag sa lahat kung sino talaga ang baliw. Dahil tahimik lang si Principal Yan, ibinunyag ni Ma Haowen na ang baliw ay anak mismo ni Principal Yan. Isang outstanding student at proud na proud kay Principal Yan. Pero minsan, nakakuha siya ng masamang grado sa pagsusulit kaya galit na galit si Principal Yan at ayaw nang isipin bilang kanyang anak. Dahil doon, na-depressed at nagpasya na tapusin ang kanyang buhay sa pamamagitan ng pagtalon sa tuktok ng isang gusali.
Gayunpaman, nakaligtas siya at nagkaroon ng pagkakalog na sanhi ng pagkawala ng kanyang katinoan. Nang marinig ito, hindi napigilan ni Principal Yan ang kanyang luha. Sinabi ni Ma Haowen na malaki ang respeto niya kay Principal Yan bilang isang guro, ngunit hiniling din niya kay Principal Yan na isipin ang kanyang tungkulin at responsibilidad bilang ama. Makalipas ang ilang taon, sa wakas ay natanggap si Ma Fei sa Aviation Academy at sinimulang tuparin ang kanyang mga pangarap sa pagiging astronaut. Samantala, nagpakasal si Ma Haowen kay Tian Xiang at namuhay ng masaya. Pagkatapos, sa wakas ay nalaman ni Ma Haowen na ang pagguho ng Dongpei Bridge ay hindi lamang niya kasalanan, ngunit dahil ang kanyang mga nasasakupan ay sadyang ibinagsak ang tulay upang makakuha sila ng mahahalagang posisyon sa kumpanya. Hindi lang ito hinayaan ni Ma Haowen. Gumawa siya ng legal na aksyon upang mabawi ang kanyang reputasyon at malinis ang kanyang pangalan. Sinubukan ni Ma Fei na hikayatin ang kanyang ama na huwag gawin iyon at kalimutan ang lahat dahil ngayon ay namumuhay na sila sa masayang buhay. Gayunpaman, mas nagalit si Ma Haowen at nauwi sa pagtatalo, hanggang sa puntong nadismaya at ayaw nang makitang muli ang sariling anak. Balik sa kasalukuyan, napagtanto ni Ma Fei na maaaring hindi pa siya napatawad ng kanyang ama kaya hindi ito dumalo sa press conference. Sa maikling kwento, si Ma Fei at ang kanyang kapwa astronaut ay nagtagumpay na makarating sa kalawakan gamit ang kanilang spacecraft. Ginawang proud ang lahat ng mga Chinese sa kanilang mga tagumpay sa mga misyon sa kalawakan. Gayunpaman, biglang nagkaroon ng problema sa kanilang spacecraft kung saan nasira ang antena ng komunikasyon matapos matamaan ng meteor. Sa loob ng ilang linggo, si Ma Fei at Guxing ay na-stranded sa kalawakan. Hanggang isang araw, natagpuan ni Ma Fei ang isang mensahe na isinulat niya para sa kanyang ama, kung saan sa sandaling iyon ay gusto niyang maging katulad ng kanyang ama na hindi susuko. Pagkatapos ay nagpasya si Ma Fei na ayusin ang antena ng komunikasyon, kahit na ipinagbabawal ito ni Guxing dahil ito ay lubhang mapanganib. Sa hindi inaasahang pagkakataon, naayos ni Ma Fei ang antena at nakipag-ugnayan muli sa kanilang mga kasamahan sa mundo. Kaya sa wakas ay nakabalik sila ng ligtas. Pagkatapos noon, nilapitan ni Ma Haowen ang kanyang anak na ngayon ay nagtagumpay sa pagtupad sa kanyang pangarap at ipinagmamalaki ng lahat. Pagkatapos ay sinabi ni Ma Fei sa kanyang ama na ipinagmamalaki niya ang pagiging anak ng kanyang ama. Ang moral na matututuhan natin sa pelikulang ito ay huwag maliitin ang isang tao anuman ang pinanggalingan. Dahil maaaring maging matagumpay ang taong iyon sa hinaharap, samantalang tayo ay masisiraan lamang ng loob dahil napanatili natin ang likas na pagkainggit. At dito na nagtatapos ang palabas. Nawa ay nagustuhan nyo ang palabas. Mag-like at mag-subscribe para ma-notify kayo sa mga bago nating upload. Maraming salamat!